Good afternoon, guys. Ayan, the bird is a frog or a bird. Okay, guys, pakita ko sa inyo, guys. Namunga ang kalamansi natin, guys. Yan. Kalamansi yan, guys. At saka, gladiolus in my backyard. So, look at that. Ayan. Mayroon tayong mga daming bulaklak in here. Ayan. See, guys. Samahan niyo ako, guys. Pakita ko sa inyo yung ano, namunga na kasi. May namunga na siya, guys. Okay. Ito naman yung eggplant na ano, guys. Ani trim ko kasi ano ang kukulit kahit saan na lang pumupunta, no? Yung direction. So, ayan, buhay pa yung ano natin, composter. Ayan. At saka yun, lahat yan dyan is potatoes. Yan, diba? Yung maliit pa ata yung ano ko. Ang lalaki niyan, guys, ano. Bali, 60 days din ata. Pwede harvestin. For now, hindi pa pwede. Ayan. Yung ampalaya natin, meron na. Ayan. Yan, garlic yan, ha. Garlic, tomatoes. Yan, meron tayo talagang hay, no? Ayan. Ah. Ayan, garlic yan, garlic. Garlic, garlic, garlic. Ayan. Garlic din yan. Then basil, cabbage, patula. Ayan. Ayan, ito naman yung hanging plants kong bulaklak eh. Look. Di ba? Ito yung Ito yung talong ko rito. Ito naman sweet potato dito. Kasi dati, kalat kasi guys. Kaya, ito naman yung sitaw. Sitaw dito guys. Yan, sitaw yan siya guys. Ito is another bitter melon. Ampalaya, ito okra. Ito yung sinasabi kong namunga na guys. So look. O, diba? Sana tuloy-tuloy, no? Tuloy-tuloy siya guys. Ayan guys. Sana nga. Ayan o. Ibon, ang kulit naman. Umakyat na sila guys. Ito ano, patula. Ah, upo pala ito siya guys. Upo, o Ginoo. Upo yan. Upo. Sana tuloy-tuloy na. Ayan, another one puno. Upo. Ayan. Umakyat din siya guys. Diba? Ayan. Sitaw, halo-halo na. Sweet potatoes, okra, dito sa gilid. Ayan. Another, ano, okra, basil. So far, ano na ang na-harvest ko rito? Sweet potato leaves. At saka yan, sweet, ano yan? Sitaw. Yan is ginger. Yan o. Yan. Yan, ginger yan dalawa. Ito, yun. At saka good news. Yung ano kong nilipat, ayan, buhay. Buhay, guys, malunggay. Ayan, tingnan mo yung ano. Yung ano pala, guys, kamuting kahoy, namatay sa winter, nabubuhay siya, guys. Kaya, ayan. Ito yung mga flowers ko, guys. Saging, ayan. Kamuting kahoy. Bulaklak. Ayan. At saka, nandiyan sitaw again. Ubi, sili, banana. Ayan, sitaw. Siyempre, bulaklak. Bulaklak. Ito naman dito sa kabila is tomatoes, basil, sitaw, kalabasa. At saka yan guys, yan. Namunga na siya. O, diba? O, diba? So, meron na tayong cherry tomatoes. Ano lang yan?
Yung binili namin dyan, ano ko, nilagay lang. Okay. Ayan, tingnan mo naman guys. Another ampalaya. Ito naman yung ano, mga bulaklak dito. Oh, dito naman yung bok choy. Bok choy. Bulaklak. At saka bulaklak. Akala mo plastic ha. Hindi yan plastic guys. Real yan. Cute. O diba? Cute siya. Fresh ang ano. So dito yung bulaklak, hanging, another hanging plant. At saka, kuya. Ayan, kalamansi natin. Another tomatoes. Ayan. Talong. Alugbati. Strawberries, sweet potatoes. Ayan. Ayan lang guys. Ayan. Yung ano, alugbati. At saka yung ayan. Thank you for watching. Thank you guys.